Tanawa, unique na kayo karon kung magpabulkit og ligid. Nadali na kaayo nga tanan oh. Di na maghasol ang magbulkit na iduot lang anang unsa na pangan anang masina na. Giduot lang niya. Na tanawa, nakuha dayon ang kaning hangin. O sa bagay karon di naman pareha kaniadto nga interior ang ligid, karon tubeless naman na dali ra kaayo nga tanan og gikatkat sa ibabaw unya na iya nang tanggalon ang ligid. Dali na kaayo nga tanan o usa pod dali ra kayo kung pila pa kaligid ang ipabulkit diha, dali ra kaayo nga tanan oh. Tanawa, iduot lang anang murag kuan, di na maghasol ang kaning tawo mag kaning tanggal sa ligid. Oh, dali ra kaayo sa nga tanan, kanindot ba karon oy, di na mag perting kapoy sa magbulkit na ikuan lang niya, iduot lang niya kadali. Pagkatima na, mutuyok lang nag iya, butangan lang niya og oil ron, butangan lang na niya og kaning unsa ni? Butangan lang na niya og kanang asite. Kay aron mohumok, kay gahi man ang ligid. Nang butangan na niya og asite oh. Na pagkatima matanggal na. Unya mutuyok lang na siya iya oh. Tuyok na, wa na tanggal na ligid. Dali ra kaayo sa nga tanan. Di na kaayo kapoy ang kaning magbulkit ba, ang magkaning kuan taod sa ligid. Oh, wa na. Tanggal dayon na gibutangan dayon og kaning asite ang bag-o para kay gahi man siya pagtaod. Butangan lang asite. Daghan taon salamat, madam, gipalitan nimo og bag-ong ligid ang imong sakyanan. Kay di na maghasol intawon ang akong bana sa iyang biyahe. Kay bag-o na ang ligid, di pareha ganina Lunes unta, daghan tag pasahero, unya agoy naplatan man taon siya. Maayo lang untag na ang mga pasahero mga buotan maghinuwat. Unya ang uban kay nanibat na dili mamasahe, may nantag maka-timing ang mga pasahero mga buotan, o siguro nagdali to, unya nakalimot lang siguro pamasahe kay mamasahe dayon unta, mamasahe unta oy, kay kaning hapit na gud mo naabot sa Ormoc. Kung naabot na jud sa Ormoc, gamay na lag kuwang para sa terminal, bisag katunga lang unta sa kaluoy banta sa driver. Unya ang uban nanibat naman na siguro nakalimot to na wa na may mahimo ang driver kay kaning unsa ni na apiki o na busy naman siya tanggal sa reserba og pagtaod, di nakasibat gyud ang uban. May lantag permi ang uban pasahero, may lantag mga buotan tanan mga pasahero kamo maghunahuna sa driver. Na natanggal na unya o magtanggal na po siya sa usa o sa reserba kay ibalhin man to ang katong kuan. Gibalhin, gipabalhin man sa akong bana, di iya na pong gitanggal ang usa o. Tanawa, gibulkit niya ang tubeless nga kaning kuan ligid. Tanawa, gitapakan lang ang buslot. Iya lang gi unsa pa gi kuan niya, giduot-duot niya unawa ang buslot oh. Tanawa, iya lang gitapakan, iya lang gibutangan tong buslot. Unya na sa giduot-duot oh, may gibutang siya sa buslot oh.
Ka unique na ba karon, no? Wa na mura nay butangan sa kaning kuan, kaning hangin. Di pareha kani adto nga may interior, may kuan jud siya, sudlanan jud sa hangin. <laughs> Karon tanawa, wa jud nay kuan, wa interior na. Ang buslot ay gibutangan lang usay butang ana diha. O tanawa na tima dayon, no. Oh. Nya naa lang siya gibutang sa buslot oh. Nagitapak. Yun na dai, no, ang pagtapak sa tubeless, no. Di pareha sa interior nga kinahanglan pagkayo nga kaning ikuan, lutuon sa kayo ang interior. Ang tubeless ay oh, tanawa oh. May gitapak lang siya sa na buslot, unya gidot-duot lang niya kung sa tuig painit siguro to. Unya karon na may gitapak, may gibutang na pud siya nga ito murag pintal unsa ba na <laughs> takan lang ko ngan <laughs> nang gipabutang niya una. O na po siya gitapak oh, unsa na po na iyang gikuan. Mo na iyang gibutang oh. Para matang mawa tong buslot sa kaning tubeless nga kaning ligid. Maayo karon na kanino ta ba karon? Di na pareha to kani adto ba sa interior nga kinahanglan pa lutuon sa kayo ang interior para ma kuan, mawa tong buslot sa kaning interior. Karon murag naa lang siya gitapak sa kaning buslot, unya tanawa. Nga karon antay man ang gipahanginan ang bag-o. Na naa lang siya oh, unsa na po na iya itapak oh. Na ipapilit na po na niya dito sa ilawom sa kaning kuan sa ligid. Oh, ipapilit na niya dito sa ilawom sa ligid. Na naa siya oh, kadaga primero gitapakan tima gi murag na nawa ang tapak, murag na gibutang pintal o asite unsa ba na <laughs> patakan na ko ngan. Unya karon na po siya gibutang o nga kaning kuan oh. Muligon kaayo kana lang ligid kaning butangan sa kaning hangin. Wa juy interior nga may to atong una kay naa jud interior nga kaning kakuanan sa hangin. Karon la ligid na lang jud oo na. Unya kay natunok man akong bana ato sa kaadlaw sa kaning bolt daw. O mao na iyang gitapakan. Gitapakan na niya. O tanawa lang oh. Kay unique na ba karon panahon na oy. O tanawa o giduot-duot lang niya, di na kinahanglan may kayo. Aw init siguro na unsa pa na iyang giduot oy. O gipapilta lang niya, giduot-duot lang niya. Unya di na pareha kaniadto nga interior nga kinahanglan lutuon may kayo nga dugay pa kay nga tanan. O di dali ra kay nga tanan no. O wa na buslot. O natima na. Dali ra kay nga tanan, may gipang to, gipaslak lang siya sa buslot na unya. <laughs> Unya may gikuan lang o tanawa o dali ra kay nga tanan. O wa na gibutangan niya ka city si kakilid para dali ra dali masuodan ang unsa nang gibutangan sa ligid o. O is tao na niya, dali ra kayo o. Kani maayo ba karon panahon na oy, unique na kayo karon no. Daghan kayong salamat, madam, na di na mahasol ang akong bana pamasada kay tungod nakita na ang ply sa ligid. Salamat sa imong pagsabot ug gipalitan nimo dayon og ligid pagtawag sa akong bana. Kay hasol kayo siya rang usa magtanggal magtaod sa ligid kung maplatan. Unya lisod kayo kung matiming kung daghan kayong pasahero. Unya ang uban pasahero manlakaw na bisag wa pa makabayad kay tungod ang driver perting busy kaayo sa pagtanggal sa reserba o pagtaod sa ligid ug balik. Maayo lang unta kung butan permente o butan tanan mga pasahero maghuwat o gani kung magdali man sila kamao sila magbayad kay naabot naman jud untag Ormoc o gamay na lang o hapit naman maabot sa terminal bisag katunga lang unta to o giputa na ang driver pila iyang bayranan kay wa man jud siya malahos sa terminal. Pero okay lang, karapatan man niya o iya pod to.
Way mahimo. Salamat, madam. God bless you always.